At iyon, what's up sa inyo mga idol for today's video ay tara, mapunta tayong Baliis kasama natin si Kaputol tsaka si Ken. Tara! Let's do!
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, magandang buhay at eto na naman tayo at magapagod na naman kita ay kung saan na naman kita makarating ay Jesus ay kasama nga ni pala natin si Ken tsaka si Kaputol. At ayun, ang ruta natin ngayon ay Barangay Hinapulan, doon tayo sa Sitio Baliis at nako ay talagang mapapalaban tayo ng walang hanggang ahon at naere nandito na tayo sa area ng Bunganay at ayan na nga nit nandyan sa unahan si Ken at tarangko siya ay tayo tamang tutok lang at ayan na nga ni inangatan natin ng konti ay konting bahagi alaan bayan naman at naron pagkarating sa Kaganhaw at nako talaga'y amingon pa pala idi. Ayan na nga ni kita mo naman talagang naga-interval lang kami at yun na nga ni sabi ko ay nako ay taman chill ride laang kita ay bakit ninyo inakargahan. Nako, MTB dalawa at isang road bike ang nako magaubusan din eh. Ay kita mo naman yan mamaya at nakita ko ng jeep ay kilala ko pa nga ni kaya ayon pagkatutok ay pagkasipat at bakante ay naron na sabay angat man din yan at nako ay talagang tuloy na't wala ng intro-intro at nako ay talaga naman ay nandito na nga ni pala kami sa parte ng may balar at nako naman ay talagang kainaman ay nako ay talaga ituloy na ito at yun nga ni maya maya pa ay ayan na at talagang inangat pa ay kita mo tinayo ang pamaigi ay kala na may iwan yung dalawa ay mga naka-MTB yun ay kargado yun at yun na nga ni ay o kita mo naman yung pagkarting nga ni namin din sa Boac ay diretso na nga ni tayo agad at nako ay talagang halos tanghaliin na nga ni kami ay siguro mga alas 8 na kami nagsimula at naire na andi na kita sa bayan ng Boac at nako shoutout sa mga idolo natin dyan.
At naere na sa Boac.
At iyon ay pagkatapos nga ni nung nandun na sa Boac ay nako naparating na tayo din sa MSC at pabayliko natin ng kanan at naron na dadako na tayo sa main event at nayon na pagkatapos nun ay nagsimula na nga ni mag-ahunan ay Jesus ay nako naman ay talagang hindi nakakasawa yung ganari Baliis at talagang anli ahon at ayan na nga nit naga tayuan na nga ni malala sina idolo at ayun na nga ni ay atatlo kami din ay talaga naman ay hindi namin akalain ba yan naman at nako parang habang natagal ay nakunat. Ay nako ay shout out pa sa mga taga rine, mga idolo natin dyan, mga taga Boac ay nako ay sama man lang kayo din sa ride namin at nang marami kita ba yan naman. Let's G!
Aroy, at may nahuli na kita oh. Galing na sa ibabaw. Ayun, napaghanda niya si Ken. Ayun oh. Tapos.
Tara, let's see!
At yun na nga na hindi ko akalain nako, mayroon pala nagsikretong ensayo din sa amin. Ay sabi ko dahil nagsikretong ensayo ka ay sumama ka na. Ay nako, ay hindi na nga ni nakapalag at talagang sumama na rin. So ngayon ay apat na kaming nag-aahon. At pagkarating nga ni din ay nako ay talagang napainom ng tubig. Ay iri nga ni pala talaga yung number 1 spot ng mga walang dalang tubig din sa papuntang Baliis. Ay anong bagang barangay ide. Ay sus naman ay oh, ang dami man din talagang laging araw-araw may suki ering inasabing bukal na idi. Ay si sus ay talaga laang naman ay pagkatapos nun ay diretso na nga ni kita ay ahon na nga ni uli kita at talagang malayo-layo pa ang ating banatan at nairin na nganit umangat tayo ng umangat ay si sus at talagang pagkarating nga ni natin din ay oh ay talagang medyo nakakaubos na ng lakas at nairin na at talagang si Gerald ay unti-unting umuurong na at talaga ikaw baga naman ng talagang galing na doon at ayun na nga ni maya-maya ay nawala na sa likod. Yung pala'y tinakasan kami ni Gerald baya naman. Ay talaga yan ang luko nun, hindi mala nagpaalam ay umuwi na pala. At mamalay nga ni nagchat na laang na tumuloy na raw siya at nalamig na. Abaw ay gutom na pala. At maya-maya pa ay una iri naman din tayo sa ibabaw at malapit na ay nairi natatanaw na natin din yung Marcaper at yung bayan ng Buwak at ayun na kaunting angat pa at nako ay malapit na nating marating yung pinakang ibabaw. At iyon iri nga ni pala nagawa dito para iwas landslide baga. Ayan o, kita mo naman yung nasa gilid oh. Nako, puro lambat na para syempre maiwasan natin yung mga sakuna na dulot ng landslide. At ayan na nga ni at unti-unti na tayong dumarating dun sa bandang paibabaw at kita mo naman yung anino ay talagang baghagyang mainit-init na at tinira nga ni natin. Nako talaga makikipagratratan tayo doon sa dalawa at sino kayang mananalo, sino kaya ang makakatira. Ay nako, wala, ubos at mayroong gumigilid, gumigilid, gumigilid at talagang nagbigayan pa at nako hanggang sa makarating na sa ibabaw at nako ay sino kaya, ay nako si Kaputol. Si
Ang sarap tubig, ang lamig. Kaya ano masabi mo? Laspag.
Ano?
Ay, gulay.
At iyon, isang mga magabike din eh, oh. May naakit na din yung ano. Oh, merong mga pagkain dyan, oh. Bago gusto pang magkape, mag-noodles.
Yun. Naman, nasabi.
Ere ang nasabi,
Dapat hapon kayo nagbabike.
Ay, wala na pong init naman nun.
Salamat po.
Ay, ang ginawa. At iyon, hanggang di na lang eh. Ha! First time.
Eskindi kita.
Ride safe sa atin lahat mga idol. Bye-bye.